Ganito raw ito eh. Oh. Pwede nga. Ayan oh. Ganyan na style daw niyan. Oh, ayan. Sakto nga doon sa mga bote. Oh. Yan. Ganyan ang style niyan. Itong bagong model ng ano, painuman ng manok. Mas maganda sana kung pula yung pinadala eh. Siguro naubusan sila ng pula. Yan. Isa lang ang iinom siguro dito. Sa isa lang tuka. Oh, di ba? Okay na rin. Madali pang linisin. Salamat sa binilhan ng ano nito, yung store nito. Parating na rito. Thank you very much. May bago na namang inuman ng manok. Kasi yung aking ginawa, DIY. Ang problema, pagka minsan, eh, madumi. Iniiputan nila, minsan, ganun. Kaya subukan ko ito. Kasi ito nasa labas eh. Halimbawa, ito yung kulungan ng manok. Ito yung kulungan ng manok. Nakasabit lang daw na ganun yan. Tapos dito iinom, dito. Ayan. Kaya maganda. Subukan ko mamaya magkabit ng isa. Subukan ko lang. Yun, isa ron. Isa. Dalawa. Yun. Tatlo. So, meron pang pito. Yung pitong drinker na yon, doon ko ilalagay doon sa baba. Itong mga nandito, puro native yan. Yung isa, nalimlim na ron, no? Doon. Makita eh. Doon. Yun, no? Nalimlim na yun. Native yan, native. Tapos dito, may naitlog din dyan. Yan. May naitlog dyan. Ito, malapit na rin umitlog yan. Tapos dyan sa incubator, meron diyang, ewan kung mapipisa yung 22.
Kasi yung binaba ko kahapon, eto na. Ayan. 12 yan. Ayan, 12 yan. Kaya ganyan ang style niya. Yan o, nakasabit. Ito, kulungan to ng baboy. Ayan. Kaya ganyan nakasabit kasi marami dito daga. Kaya kapag ka ganyan maraming daga, ang gagamitin ninyo huwag plastic. Wire. Ayan o, wire yan, wire. Hindi plastic yan. Wire, chicken wire. Na ang lapad ng butas niya ano, 1/2 yung butas niyan. Kasi yung una kong ginawa, plastic. Eh, kinain ng daga. Kinain ng daga. Ay, binutas ng daga. Ayan, inom na sila oh. Umiinom na sila. Bagong inuman. Ayan, inom na kayo dyan. Medyo mahina nga yung uminom kasi malamig eh. Mahangin, pero wala namang ulan. Pero pag sa tag-init yan eh, sigurado. So, tatlong drinker ang nilagay ko rito. Siguro yung iba doon na lang sa baba. Ayoko maikakabit lahat yung 10 na yun. Yan. Ito yung pang-apat. Dito ko na nilagay sa baba. Bali yung tatlo naroon sa itaas. O, yan sila oh. Pinagmamasdan nila eh. Nakapaikot sila eh. Bago ika to ah. May lalagay pa. May tatlo pa ako sa bulsa eh. Ay, dalawa. O, diba? Parang mas maganda kung goma yung i-ano mo, itatali mo eh. Para madaling ano. Huwag naman masyadong mahigpit kasi pag masyadong mahigpit, eh napipisa yung bote, lumalabas yung tubig. O, yan sila oh.
Okay, alright. Yan. Pang ilan ito? Lima. Bali, tatlo doon sa taas, sa tabing bahay. Tapos tatlo dito. Ayan. Yan. At saka yun. Yan ay 10 eh. Eh, baka hindi na mapakabit yun. Kasi meron naman dito nakahanging eh. Nakahanging dito, apat. To, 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 to. To, to, to. Yan. Hindi na siguro sila mauuhaw pagka yung summer. Kasi nahirapan ako nung kwan eh, nung nakaraan summer eh. Dalawang beses ako naglalagay, isa sa umaga, isa sa hapon. Ayan, siguro sakto yan. Pero obserbahan ko rin yan. Obserbahan ko rin kung sapat na yung maghapon din. Ang balak ko pa nga yung malaki, yung 20 liters para one time na lang. Pero nakita ko yung drinker na yan. Kaya yan na lang gagamitin ko muna. 286 eh, yung 10 piraso. Oh, ayan. Sawa ngayon ko sa tubig. Ito naman kasing hanging na ito, ang gastos ko lang yata rito, ikuan ni bali, yung isang bolt, piso with washer. Yan yung DIY. Una kong ginamit. Hanggang ngayon, napapakinabangan naman eh. Pero, malinis eh. Malinis tignan eh. Oh. Malinis siya eh. Oh. Oh. Ikumpara doon na ano, madumi. Ayan oh. Siguro yung kanilang panantuka. Yun namang nakalapag, gaya nung pinakita ko kanina, doon sa taas. Iba naman yun, iniiputan nila. Oh, yan. Oh.
Medyo ano ngayon, medyo kwan ngayon sa tubig. Kasi malamig tsaka umuulan. Pero kahapon, maaga akong naglagay kahapon eh. Kasi kahapon medyo mainit. Yan, okay na yan. Uy, may itlog. Uy, may itlog dito. 8 piraso itlog. 8 piraso. Tapos doon dalawa. May nalimlim yun, oh. Native. May 10 itlog. Maya na yan kukuhanin. Parang mas gusto nilang uminom doon eh. Oh. Sa yung kulay blue. Okay. Nagbukas kanina ng ano, ng resort si yung caretaker. Nagbukas ng gate. Eh sinabi ko kukuha ko ng ano, ng pantanim na Madre de Agua. Ito. Oh. Yan. Madre de Agua. Subukan ko uling magtanim. Ito. Yan. Tatanim yan, tatanim. Subukan ko uling magtanim. Ewan kung makakapagtanim dyan uli. Pero parang nawawalan ako ng gana magtanim dito eh. Dahil inabot ng tubig. Maintindihan pagka ito ay naalis yung dahon kung saan pwedeng itanim. Yan ang Madre de Agua. Yan. Ang itatanim dyan, ito. Gaya nito, halimbawa ito. Ang putol niyan, ito. Dalawa o hanggang tatlong buko o yung mode na tinatawag. Ito. Nakalubog sa lupa ito. Ito. Tapos ito, nakalabas dito. Dito siya tutubo. Maganda kung tatlo. Tatlo, ganyan. Tatlong buko. Basta yung isa nakalubog sa lupa. Yan ang tutubo. Ito. Subukan ko magtanim uli. Wala eh. Talagang puro feeds yung pinakakain dito. Meron akong pinakakain na iba-ibang klaseng damo pero kinakain naman ibang damo.
Pero mas maganda itong Madre de Agua. Maraming ano, benefit. Subukan itanim ito. Medyo marami-rami na yan. Siguro mga nasa 50 yan. Kung sakaling mabubuhay ah. Ayan eh. Oh. Kinuha ko na yung kwan eh. Kinuha ko na yung mga sanga yan. Oh. Kahit dun, yung ano dun. Kasi walong puno yung naandun eh. Malalaki na eh. Sa walong puno, ang namatay ikwan, tatlo. Yan sa loob ng resort. Pantanim, pantanim ito, pantanim. Madre de Agua.